Oh, maayong buntag, Middle East. Mapagi pa naa ko diri sa gawas karon kay mubulay ko aning bulak. Karong buntaga perti na akong dagan-dagan taon, dali-dali nagkabilat-bilat na yung tawag dagan-dagan si Inday Kordapya kay tungod kay nitawag akong amo sa intercom sa taas kay nautuhan akong mata, nangita na siya pamahaw bay, Diyos ko. Ay, sa tanan nga kanila ging nautuhan gabi kay ay nautuhan gabi eh. Nautuhan og mata kay kuno kay gabi daghan kay kong gipang replyan, daghan kay kong gipang accept sa uban. Pasensya na, Diyos ko, di unexpected ba yan, daghan na kay nag friend request ako, daghan kay nag message, daghan kay message request. Naglibog ko asa ko padulong, asa akong unahon. Sus, pasensya na kay sa uban nga wala na ko matubag kay na unya dapit basin ma-replyan ta mo, di na ko busy karon, dagan-dagan pa ko ani. Sus, paitas kinabuhi sa pobre, lami kay pahulay buntag sayo niya. Kinahanglan na ka mo bangon ba para mo trabaho para ana po ipalupad ako kay lako na po ko akong kalo na nalaban na in taon <laughs> kay lako na po ko sayo kay lami kay katulog kay kani kapoy kay gikan kag beach ug dito ka perti jud kapuya, daghan kay trabaho bisag daghan kay mo perti kapuya, dili pwede mo pahulay gyud. Sus, Ginoo, paitas kinabuhi. Wa na kahilak na po ko, sorry kay inyo. Uy, salamat kayo tanan-tanan ni emotion, mix emotion. Salamat kay inyo tanan. Unya I will try my best na tubagon ta mo tanan inyong mga request na. Sus, daghang kay salamat. Karon kumbati sa ako, manaro sa ako, mangibot, mangamlot kay para kuan ka nang nana po ko ipalupad sa inikahuman sa usa <laughs> ka bulan. Ngayong igo rito mohalok sa mga kapalaran para sa atong mga hinigugma sa Pilipinas. Salamat kay inyong tanan ha. Unya pang tubagon ta mo. Bis ko akong negosyo, wala na ako matubang online business. Pamalit po din tao mo, may na lang na ako sweldo sa mga <laughs> Uy, salamat kay inyong tanan na unexpected first time nga nahitabo sa akong life nga ingon ani nga nag-viral akong videos nga daghan nag shares, daghan naka-relate. Wala ko sabot sa akong gibati. Naglibog ko og asa akong unahon, sa akong trabaho maglibog. <laughs> Basta salamat kay inyong tanan. Unya dapit tubagon ta mo, daghan kay salamat. God bless us all. Mangibot nga mo sa buntag sayo pa diri sa Kuwait, sa Pilipinas udto na maayong hapon sa Pilipinas. Diri buntag pa mapibog mata, muta-muta pa in taon, Diyos ko. Salamat kay inyong tanan. Basta salamat.